Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Maglapat kayo ng tunay na katarungan at pairalin ninyo ang kabutihan at habag sa isa't isa. Huwag ninyong apihin ang balo o ang ulila, ang dayuhan o ang dukha, at huwag kayong magbalak ng kasamaan laban sa isa't isa sa inyong mga puso. Manumbalik kayo sa akin at manunumbalik ako sa inyo, sabi ng Panginoon ng Kalangitan. Makinig kayo, magbigay pansin, talikuran ninyo ang inyong masasamang gawa at tigilan na ang lahat ng inyong masasamang gawain. Ito ang dapat ninyong gawin. Magsabi kayo ng katotohanan sa isa't isa. Magbigay kayo ng makatarungan at mapayapang hatol sa inyong mga hukuman. Huwag kayong magbalak ng masama laban sa inyong kapwa. Tigilan ninyo ang pagmamahal sa kasinungalingan na inyong isinusumpang totoo. Kinamumuhian ko ang lahat ng ito, sabi ng Panginoon. Lumakad kayo sa aking mga daan, sapagkat ako'y paparating at mananahan ako sa gitna ng aking bayan. At ako ang magiging hari sa buong daigdig.